Hi guys! So, welcome back. And for today's video guys, so uh, katong last day, katong last day naay bagyo nga niabot. So, isa mi sa naapektuhan, naa ra among balay oh. Nabundakan among balay og kahoy nga dako. So, mao na siya karon among balay and sa karon nag-evacuate mi didto sa evacuation center diri sa among barangay. Kay among balay di pa jud na siya pwede matulgan kay delikado pa gihapon, gahangin-hangin pa. <clears throat> And uh, kanang delikado among balay kay ang mga sin ba basig luparon na pud sa hangin. So kami duha ni mama nag-evacuate mi. So mao na among balay karon. Tara, dala na sa sulod sa balay. So na open kaayo na ang atop siya. Diri among pultahan man. So gibabagan lang ni diri. Babagan lang kay di makasulod ang mga iro. Mao ni nabuslot na ang mga kuan oh, mga balik diri. Tapos diri akong kwarto. Ah, igo man gyapon kay diri man akong kwarto, diri akong kwarto. Diri na uh, igo siya. Igo gyapon diri oh. Diri ko natulog. Nabuslot ang atop sa akong kwarto. Na. Pero wala na mga gamit diri kay hindi pang kuan na hipos. Ang naigamay dadto na lang. And gitabilan gamay kay para ang hangin dira kay masulod dito sa kusina. Hmm. Hawa na siya. Hmm. Hastang gubaa. So, na kusina gitabilan lang. Diri pod sa kusina nga part kinaagya pod diri na igo. Nagyapon natumba diri sa mong likod. So nabuslot gyapon siya diri. Hmm, among kusina. So wala may kabalo kung unsaon namo pagtukod ani otro sa among balay. Kinsa karon nangayo mig uh, assistance sa kuan sa gobyerno pero wala pa kay daghan pa i-process nga papel. So didto sa mi sa evacuation ni mama duha.
Gali kay daghan mig mga tanom diri nga mga gulay, makatipid-tipid ta sa pagkaon, mga sud-an. So mao to guys.